Ayan po, tayo po ay nag-aalberte po na rin ating patanim para po bukas. Oh. Ayan po, kasama po natin si Tiyo Puroy. At saka si Kuya Dondon. Yan po na may in-spray na ng pamatay damo. Aring mga ano pong ari. Aring mga K2 na ari, pisting ari. Yan, bali tayo po ngayon po ay, anong tawag doon? Ngayon po tayo na uli ang magpapatanim po, yung mag-aasikaso nitong mga pinitak nito hanggang doon sa kaduluhan po. Yan. Ilang hila na ano tiyo? Sobra po ano? Ha? Ha, tate, isasabog na isasabog iyan.
Narinig.
Hat, ako na din sa bungad, Kuya Dundun. Ba't parang hindi sunog ang kaito?
Kailan ba? Kailan ba?
Kahapon lang.
Ay, bukas. Ay, bukas.
Maganda sunog na sunog ay.
Yan ka na.
Ah, bali kapal pala ang ating dapog ano.
Aba.
Mapalagay mo po, maganda tiyong eh, ano.
Ah, hindi tanim.
Maganda mauwi.
Eh, na, ay, nakita nga natasadahon eh.
Ang dahon.
Nalangit-ngit na, sarap na tanim ano. Tala.
Masama ito yung like kabila ang gitna ay huwag.
Sabi ko ako maglalaplap, eh, baka hubasuhin, hihirapin kami.
Ano tiyo, ano po?
Kaya sabi ko ako maglalaplap.
Ay siya nga. Aba, ay, anong ganda ng pagkakatubo nito. Ay siya nga, auto mo.
Aba,
Oh.
nako.
Lamog pa ganon, hindi.
Hindi oh.
Hindi ayos lang ya.
Ay, lumapog ano.
Aba, ay, anong dami pang masusubra.
Kasi ganun pakalawak.
Kahit ganyan pa nga kalawak. Ayan pala naman ay nalangit-ngit. Ano po?
Ay, lawak na rin talaga ako.
Yan pala parang bilig.
Blade eh.
Ano?
Yan.
Yan po pala sabi ay para admiral.
Oo, tawa. Lalaplap din si Uso, ay huhumasuhin ako. Hanggang sa masabog nila,
Ay na, sa bungad yun.
limit-limit sa paganoon, limit-limitan sa paganoon, limit-limitan sa paganoon.
Ha? Ano tiyo? Ay, oo ah. Maganda rin sabog din.
Gawa ng
Itong ganito pati, malimit ay sa gitna. Sa tabi kahit madalang. Ano po?
Hindi, parehas lang. Dapat.
Ay, para tiyo, ano? Pag atras, hagis. Aabaling ka pala pakadamdapog na masusubra, ano?
Sa sako ay.
Ha?
Yung sako yung mas makapal yung naroon.
Sa kabila ay mapapaso na yun. Ipapamahingi ko kung sinong may gusto. Gusto mo ba?
Abayaan ko ba?
<laughs> Hindi ka ako nagpapasobra sa totoo lang. Yan, ang hirap maghingi, maghanap.
Yan, ang layo pati.
Yan, layo para pagdadala.
Nakusuko.
Hindi nga ako sinusuko, may pa sobra.
Yan, laki na mapaupa mo.
Ayaw, siya nga. Pag sunod yung lahat ay ganito ng tanim, lahat ordinaryo tiyo.
Lablab na.
Ha?
Ako papanggawin mo ng kamaha, mababa, mahina.
Ay, ikaw na po tiyo lahat.
<coughs> Alam na alam ko na. Hindi kaya ni William diskarte ko. Oh.
<laughs>
Hindi kaya nila.
Aba, nagawa pa balagbag, ano?
Ito pati kababa, kada kaunti.
Ano po tiyo?
Kamu naman kababat kaunti.
Yan nga.
Ay, kamahaw naman rin ang taas ay. Alam mo kamaha pag mababa, hindi liligat.
Yan, ang ganda maligat.
Eh, hindi mapapalagi at ng tubig.
Yan nga. Ay, ibig ko sabihin nung una naman tiyo yung panahon, ganito talaga, ano?
May uwa. Uba,
Ilang araw na kaya ito ating dapog na ito, sakto lang ba?
pare, kikinsi, tamang-tama nga ito.
Masyado maikli.
Tamang-tama ang haba.
Sabay pursa sa abono, ano? <laughs> Ah, talagang.
Lalaki pati ang pila.
Aba, bakit lalaki ng pilas?
Yeah, madami yan. Mo yung kabang eh.
Abay, baka hindi magsuwi. Ano kaya?
Hindi, yung kasarapan lang naman ah.
Ganggabuntot ng pusa.
Hindi naman isa-isa. Ang gaya ng hybrid, dalawa.
Kayo, ganggabuntot ng laog.
Hindi, kasarapan.
Huwag. Masarap pa lang tiyo. Wala ko ganggabuntot ng laog. Mabilis ang pambatak mo ko doon. Saglit lang eh. Iba nga talaga pag bisata.
Dadating ang panahon, puro ganito na ang pagpapatanim ng tao, ano po? Hindi na mamahal ang mga gastos na sa pabunot, paano?
Minus. Hindi na.
Ha? Sa laplap na lang, ano po?
Akin ganito pag uli.
Ganito na, ano? Tama, parang na-miss mo yung dating ganito.
Minus sa tao.
Ay, oo nga.
Isipin mo sa ko sa ito, tatlo. Ang kakamit ng dinilip. Kaunting oras lamang.
Ay, oh, mo ka.
Hindi ka ba nakaminos noon?
Tatlong tao ang kapares nito. Ano sa lasa mo, kakasya na. Ay, magaling ipasubra mo ng kaunti ang bunot, tiyo. At baka bukas ay ang iyong panabas ay itago mo.
Nasa mo pa ah. Ewan, ilalapit ko pa. Gagawin ko na ng pango.
Pang-abot, pang-tugda.
Oo.
Eh, hala.
Ito pala maganda. Ay, kung sinabi natin patro.
Sala nga eh. Alam mo yun.
Ano, hindi yun ay, may pangakulit ito.
Manipis yun, yun ay lubog ay.
Maanod pati doon.
Oo, ay, hindi mo ba muna ginanari? Ako tayo ginaganon ko muna bago ako.
Ang ganda na rin, ay.
Ay, talagang maganda. Lalo yun. Pinagsiksika ko, pinagtasi ako na. Pero mahaba ito sa room.
Aabaling kapal pa nung... Ah, mahaba po ba ito kaysa sa roon? Asok yung pag tinatanaw doon sa malayo parang piklat lang ari ay.
Ay, naku ka.
Abay tamo, hindi lang nabawasan. Pumiklat lang ano tiyo. Ganito na pagsunod ang magandang pag-ano ng tubigan. Mura din lang siya, di mura din ang gagawin labor, ano, makakadali ano.
Kusa ka. Ay, dalawang pang bata ka.
Ay, yari na rin.
Eh, puno na nga naman. Yung maliit.
Isang bata ka tayong lalabit pa paroon po tiyo.
<coughs> Oh, yung maliit, lalagyan.
Oo. Yari na rin. Di pa.
Hindi, sa pambata ko sa maliit. Ay, ba't siya maglalabit pa yun? Ganda-ganda naman bata ka eh.
Ah. Ay, ano ba? Ibaba ba? Ako tayo may isa lapit lang. Sobra tayo ba? Isa lapit doon.
Ay, badi batakin na nga. Eh, hirap bigat na bigat. Ganda-ganda naman batakin dyan ah.
Doon na ibababa at ihahagis sa ay kahit pupuntahan ko ikaw. Habang tayo nag-aano, ilagay mo sa tabi at ate ibabalig pa ibabaw. Ano po tiyo?
Eh, unting-unting na. Oo.
Ibabalibag po pa ibabaw. Ito ba masarap ang kanin itong 1.5 tong ito?
1.5 ba ito? Kala ito 128.
Abay, 128 yung ibabaw.
Yun ang binhin mo.
Yung 128. Ito yung matigas ata ang kanin ano?
Hindi rin. Yan kasi sino ah.
Hindi pag daw po nalaon.
Ah, oo.
Baliktad daw ang pusa pag binato ng bahaw. <laughs> Ha?
128 kahit malaon.
Kahit malaon na no.
Subok na.
Ah, ito daw durong tigas. Pala baliktad ang pusa.
Ya, ilagay mo dyan ko doon at ate hagis ay pa ibabaw. Uusungin pa ba? Ay, pwede rin nga pa. Ay, pero magaling ay diretso na. Naay po tayo nag... Kaya ba parang pahindi yan? Ano, kuya? Ha? Nananabit, ano po?
Ay mong gagaling ng kay dapasin. Natapit, pag napuno na yung talim ay wala na.
Siya nga. Ta, tiyo.
Ya.
Pwede na rin.
Yan. Is, kulang ayos na yan.
Sandali. Sandali lang ayan oh.
Saglit lang, para karaan, ano, tiyo?
Kaya, eh, malalim din bibiyasa, yawan. Kaya mo na.
Mabilis ta... Ha?
Ano yan?
Mabilis talaga yung gana rin dali, ano?
Eh,
Ay, ano, minus ay dalawang tao, ano, kung tutusin, ano?
hindi oh.
Ba't kayo bunot?
Oo nga, kung bunot.
Bunot.
Ay, mga tatlong tao pa. Mabilis yung kanyang hilahilang iyon.
Ay, gawa ka. Ano una may pasadyang ganyan talaga?
Plastic na makapal.
Burlap.
Oh, burlap, ano?
Akin binibilit, hinuhugasan ko. Nakataas.
Ay, bagay bubuhatin mo lahat. Iyan ay ano.
Aba, balikat mo.
Naingaw.
Nako.
Kung balikat, naingaw, ano, tiyo?
Ayun. Ay, hinapay rin ako ng turdan.
Oo. Yun, eh. Tata, silong, silong.
Eh, ya.
Yung bati yung sim yung ibas ay ilang tao natin, may pinakamalaking luang.
Lima, hindi na.
Yung letter L.
Naper ng disi.
Isang pitak ay lima. Aba, malaki din pala talaga. Aray kasi laki baka ng tinilin, ano?
Aba, di papahuli nga yan.
Hindi, tayo labas na parang puli o ganyan.
Ay, maliit yung mga tarpo sa rin, itiniling. Ah, malaki rin siya ron.
Hindi, dalawa rin natanim yung ay. Pwede grado. Kami ni parang puli din maghapon, eh, may parang dalawa ay.
Ay, mahaba ari siya ron.
Ay,
Eh, kami ni parang puli eh. Ginawa ni Baka ay, ano kasama. Kami na pagkaagap ako. Bakit pati
kayong dalawa.
Hanggang dyan sa daan nga po ba yung tiyo?
Ha?
Hanggang din eh. Aba, alin nga ba dito ang pagitan? Tatawid pa nga ba ng isa?
Hindi, ari.
O tatlong luwang lang ata kasama nito, ano?
Tatlo yung isa.
Laplap din kayan.
Sinanla ni si Baka. Sinanla. Ay, sabi ng mga bata, oh.
Sama-sama.
Lalagay dito.
Ay, pero mababaw po baka lungga niya.
Malalim, papaganon pa. Ay, abot doon eh. Mabubusbos.
Ha?
Nasubukan ko na yan. Nasira.
Biwas, ang magaling diyan.
Biwas ng isa na wala. Oh. Akin niya ahon ay. Pinakuha ko kay Jim.